What's up? Nasa ano tayo ngayon? SCTEX papuntang Cubao. Ayan, tayo po ay nasa biyahe. Samahan niyo kami sa aming biyahe. Tayo po ay silipin po natin yung mga lugar dito sa SCTEX. Tara. Ayan po. Napaka ano ba? Napaka ganda. Ayan, at naulan po rito. Dito sa TPLEX. Ay, ano, SCTEX pala. Sorry, sorry. Ayan. At tayo din po ay naka-live sa ating biyahe. Ayan. Takbong pogi lamang po yung ating ano ngayon, ang ating biyahe. At kasama ko ang aking driver. Ayan. Pagka inaantok ay kumakain lang. Papatanggal ba ng antok? Cut! <laughs> Ayan. Ganda ba? Napakaluwag po. Yung bandang ano po pa, sa bandang kaliwa po natin, papuntang north po yan. Ayan. Bandang kaliwa, papuntang north. At tayo po ay papuntang south. Papunta po tayo ng Cubao. Ayan po. Ang ganda, di ba? Maulang hapon dito sa parte ng SCTEX. Yun o, Partas.
May mga pananim sila dyan. Ewan ko po kung anong ano yan, pananim nila. Ayan po. At hanggang dito na lamang po yung ating video. Maraming maraming salamat po. At lagi po tayo mag-iingat po. Ayan. Bye bye po.